Eh, eh.
Oh, King.
Sinapaw ako ni Bombay.
Yan, boy.
Hello, I'm Cherry.
Malabo, boss. Malabo ba?
Oh.
Malabo yung mga pilik mata nila.
Baka sa signal.
Ay, ba't nun otso yung inaano ko?
Ba!
<laughs> Ito pala, oh.
Paul yan ha, Paul yan ha.
Yan.
Pasha Warat, good evening.
Eh,
Bay.
Boss, ang labo.
malabo.
Ah, malabo.
Baka sa signal ng
Maliwanag naman.
Ha?
internet.
Labas mo yung
Sa signal.
Malabo nga daw, eh.
Signal ng internet yan pag malabo.
Eh, eh, sapaw pala ako.
Hindi.
Doon ka na
Sige, mag ano ako, mag-data na lang ako. Mag-data na lang ako yan. O yan, tignan mo kung ano, gumanda.
Blurred daw. Wala akong
Dumayo kami.
Ba, di kasi, yung dinayuan niyo ng bahay, di pa nagbayad ng
data.
May shadow
internet.
Oo nga.
boss yung baraha, may shadow.
Try ko nga. Blurred, Papa Will shoutout.
O yan, okay na.
Sherilyn, hello po sa'yo.
Yes, good evening, Sen. Good PM pala.
Hmm, King.
Una sapa, sige.
Malabo ang kinabukasan nila sa'yo,
Draw na.
Blurred.
Papa Will. Ilan bara mo?
Blurred daw.
Hindi lang ako nakakuha eh.
Okay na boss, luminaw na po. Ayan, luminaw na to.
Sana all lumilinaw.
Malabo po, malabo, medyo malabo.
Sige, sa'yo muna karding. Taas ako eh.
Sandali lang.
Di ka lumaban, Papa Will.
Hindi.
Magkano but magkano butasan nyo? Sampo.
Oo.
Oo.
Laban mo yan, Bombay.
Oo, laban mo. Ang hina mo naman kung di ka lalaban.
Mamaya na lang.
Sayang naman yung 5-6 mo. <laughs> Yan, ba,
Kuha.
Ba?
bye.
Kuha!
Kunin ko?
Nagba,
Hindi
Oo.
nagba,
Oo, sige.
nagbabayad si Bombay kasi ng internet eh.
3, 6, 9, 12.
Oh.
Ang ginagawa mo, Papa Will.
Oh.
Pangit ng baraha.
Na-stress ako sa'yo.
Na-stress si Curbs.
Eh?
Nanonood na lang, na-stress pa.
Pa,
Malabo talaga. Maglo-load lang ako mamaya.
Yes, ngayon lang nakapag-live eh. Nag-aya lang si Bombay.
kapangit ng
Nangangati yung kamay.
Ito sa kanya hindi, oh.
Yan, draw ulit.
Oh, sige.
Yan ang
Yan.
Gusto ko yan.
yan ang gusto ko. Yan ang gusto ko.
Draw ulit.
Yung gusto ko mapag-draw eh.
Gusto ko yan, boy. Malabo. Hello, Ma'am Damage.
Sama ka.
Yeah.
Sige.
O, 20.
Oh, kapal na mukha mo, ha. Eh, Bombay.
Ba ikaw ah, pag ano na ikot eh.
Oh, 6, 15.
Ba, 15 na lang.
Oh.
Sunog si
Baba.
Oh.
Bombay.
Eh!
Sunog si Bombay.
Ano ka? Wow!
Wow!
Kamebe!
Baby na lang.
Maybe na lang.
Nuebe na lang. Malabo po, sobra.
Ano siya naging 9?
90.
Na yan, 9, Joker to.
Ito lang, joker yan.
Oo, oh, Joker.
Oh.
Hindi, wala ka namang bahay eh.
Bahay to.
Anong walang bahay meron?
Oh, ba't lumaban ka? Wala kang bahay. Wala ka.
Meron siya.
Ayun oh, 369 oh.
Meron.
Ah, okay.
Dos, 12 dapat yan eh.
Meron siya.
Magkano yung butas Bombay? Nuebe.
Tayo doon from Mindanao, Helen Sabellano. Cherry Liena.
Ano ka pa no?
Hello, Miss Rhea.
Kaya
Globe to, Papa Will.
Shoutout sa'yo.
walang
Yes.
Kumusta sa Cebu?
yung dalawa sa kabila.
Hello, shoutout po.
Ano, gusto niyo pa?
Hindi, wait ka lang, Mumbai.
Kenneth, ang tagal nung ano mo. Nung hinihintay ko, October na
Ba, nagtapon.
Oh.
ngayon ah.
Nagtapon ng dos.
Siyempre, ganyan ugali niyan eh.
Hmm. Sa pao muna kita para...
Wow, dos.
No, King.
5G ba yung cellphone mo?
Mm.
5G yan, sure ka?
Bombay sa kas... Bombay, dapat sa casino ko naglalaro.
Yan, boy.
Search mo sa 5.
Ah. Eh, wala naman tongit sa casino. Kaya wala.
Hello, Ma'am Susan.
Oh, yan oh.
Malabo. Wait lang po, nag-load lang ako. Sais.
Ba, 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 ba.
Sa wifi nga, ma bagal yung wifi ni Bombay.
Sapo. Nasapaw pa si Papa Will ah.
Steve
Ay, teka lang, hindi
Sure ka, Papa Will ha?
Abogado.
ko.
5G yung cellphone mo ha?
Ba, ba, ba.
Hindi ko, hindi ko tinignan, hindi ko tinignan.
Ba, sinilip mo na.
Sinilip lang.
Ano ba yan?
Hindi ko tinignan, promise.
Sinilip nga lang.
Papa Will, magkano ba
Nagpapakwin, no?
Oh, King.
load para makaload? Hindi, nagpa-load na po ako kay Kirby, Ma'am Cherilyn, para maliwanag.
Sa akin nyo na lang ibigay yung ano.
Mga ano, 500.
Kay ano na po, Ma'am Cherilyn, kay
Sino mga kalaro mo, boss?
Kay Kirby na lang. ah.
Kirby na lang po.
Naglo-load ako eh.
Niload po ako.
Yan ha. Dali, Papa Will. Tignan mo kung marireceive mo.
Shoo.
Saan yan naka ano yan? Dito?
Oo.
Oh, yun. Meron ng load.
Ba, oh.
Tignan mo.
Ulitin ko, magko-connect ako sa wifi.
Ayun.
Ayun, nakakonect na.
Mag-data ka.
Ayun, data. Patay ko na yung wifi.
Oo, pati mo na yung wifi. Di mo pinatay wifi.
Para mabilis na.
Oo, ako na lang mag-wifi.
Ay.
Tres!
Ayan, okay na.
Tignan mo nga yung signal mo kung 5G.
Emilda Antido.
Pag 5G yan, mabilis.
5G dito.
4G lang eh.
Naka-smart ko kaya?
Globe.
4G lang ba?
Sabi mo 5G cellphone mo, only 5G yung niload ko sa'yo.
Ah, Globe.
Dapat 5G yun.
Ah, may ganun-ganun ba?
Sa signal.
Hindi alam ko ano to eh.
Wala naman sa signal. Depende sa signal.
Pero ang liwanag dito. oh.
Siyempre,
Oo, kasi sa kanila yan.
Hmm, wag na.
maliwanag sa kanila.
Tignan ko yung ano nyo. Tignan ko yung live nyo.
Hello.
Eh, sayang alas oh. Gusto niya na to eh.
Hello, Ma'am Damage.
Hmm, Siyempre.
Gusto ni Kenneth to eh, yun oh. Jack oh, sa'yo na oh.
Naglaro po, dumayo kay Bombay.
Yan, boy!
Ah, ko na nga ba eh, gusto niya yun eh.
Sinapo po ako tong carding na.
Wala bang ibang madayuan dyan? Di, di marunong itong mga ka- ano, ano ko.
Yabang mo, oh.
50! Nakasalin na ba ako? 7?
Ay, nako.
Gamuna ka mo.
Oy, tatabihan pa niya yun matulog.
Gamuna ka na, Bombay.
Kamal na pala itong belt.
Magkano yan?
1.9.
O yan, ibalo mo na. Yan ay pa-service mo.
Anong belt?
Yung ano, sa, sa pag-gym.
Sa X-Max?
Hindi, pag nag-gym ka, yung belt.
Yung pang gym.
Hmm? Sira kayo.
Yung dito, yung sinusuot.
Ayoko sa inyo.
o, tapon!
Ah, di ba mo? Bombay, di, di ba yun, yun, ah?
Hmm, but.
Pag nag-gym,
Init mo muna ulit kaya. Bigyan mo nga yung ano. Oh, meow.
tapon ako.
Yes.
Meow.
Tapon na, boy.
Ito yung choice ko. Oh.
Kwatro? Walang iba?
Yes.
Hindi ako makakuha kay ano?
Kawawa tong inday na to, matatalo to.
Hello, Mama Marivic. Mama Marivic, di pa tulog, oh. Dito na may medyo mabayad si Cardi.
Ayan.
Bilig, yes.
Hmm, binigyan agad.
Carding, sarap niya, Carding.
Ayan, bigyan pa.
Carding, sumuko ka na. Oh.
Ah, palagi ako magpapintura lang. Makata makakailangan.
Hindi ko sure.
Oh.
Yun.
Nakasama ni Papa Will, hindi naman. Rizaldo Garcia.
Ang masanting side mirror?
Kay, uh,
Hmm, nasa apaw.
kasi TRC, na TRC yun
TRC?
Oo. Cinco.
Ito si Inday nandito. Yung may bahay dito.
Ba't draw siya ng draw?
Uy, teka! Nasapawan ka!
Wala akong sa, ako sa apaw to.
<laughs> Pwisit ka, Kenneth. Kenneth pa ako. Sige, sama na ako.
Sinunog mo ako, boy, ah.
Sama na.
Sama daw siya.
Ha?
Sama!
Sino ba kasama? Sino ba sabi sasama ka?
Ako.
Tapos ilan ka?
Ikaw muna.
Wasak, wasak.
Sandali, lalabas ko yung calculator ko.
Wasak, wasak yan, boy, ah.
hindi nga, seryoso ba yan?
Di, 65, 65.
Hey, hindi nga magkakilala. 65, 22. Oh, 65 <laughs> minus 22 times 10.
43. Oo.
Butas. Tapos ano, 80 plus 80.
430.
510 lang sa'yo. Si Kenneth walang bahay.
Oh, 5, 510, boy.
si Kenneth walang bahay, 60. 60.
510, boy.
Kala ko ba hindi ka nagdodoro na mataas?
Nasa ilip.
Siya nyo na.
Ang dami siyang pambayad.
Ang dami, ang dami pang bayad eh.
Papa Will talaga. Bawi ako.
Wag na, huwag ka nang bumawi. Okay.
Grabe yes.
Oo, eh, di, di mataas yung draw niya, super taas lang talaga. <clears throat> Mayabang siya eh. Oh, Papa, Papa Will 510 ka daw. Binigyan pa!
Na 5'10. Papa Will walang live si Bombay. Wala po. Naputulan ng internet.
Hmm?
Uy, sumama yung isa.
Ano yun?
Sumama, oh. Ayun, oh.
No problem.
Kaya pa? Queen.
Masapaw ka.
Oo.
Oo.
Masapang ako, oo.
Ano yun?
Mm. Hmm?
Ba- New Year na po dito, may nagpapaputok.
Bola.
Five, Papa Will 520 na ako. Iba na yung pangalan ko ah.
510 lang.
510 na.
O hindi, ano mo na ah. Good mo na, good mo na.
Ano? Oh, sige, sige.
Oo, yan. Good mo na.
Binigyan mo ako, gugod ko na sana.
Hindi mo ayusin.
Ayusin niyo.
Yun ang, ta yun ang tapon ko. Tignan mo ako. Oh.
Mm, buti na lang, di ako nag-good.
Hello sa inyo sa mga 3.4.
Talo pala sana ako. 80.
Joke-joke lang yata yun eh. Bahay lang, mag-draw ko.
Ay, paway, ayusin mo. Yes, I'm sorry.
Yes, walang ibabahay.
Inayos ko naman lahat ng buhay ko tsaka pag, pag, pagkatao ko, I'm sorry.
Sa'yo. Kasi di ka umalis dyan eh.
Yan, bahay lang. Aalis na.
Bye lang, alis ka.
Yes.
Wala akong makuha kay Papa Will. Ang hirap.
Makunat yan eh.
Makunat nga.
Sino yung
Si Inday.
Yes, dayo lang kayo dito.
Ah.
Oo, oh, di ba?
O, basta na ano kaya mas mayari.
Anytime, anywhere, pwedeng dumayo.
Sandali lang.
Bakit?
Kasama ko na ba bayad
Kunin ko muna yan.
Ay, ba't di ka pa nag-G?
Pangabi ang pelikula kaya pila.
kanina matik na
Yes.
Pangabi ang limang
plus 50 each.
Ayan, tres na lang.
Ah, ng
Yes, eh di po kasi
Oh,
yun eh, may masal.
butasan dito, mama.
di ano.
Oh, may na sumugal si Inday eh.
Ano ka?
May nakatawan.
Draw, draw ka na?
Yes.
Dito na.
Hindi ako sa kanya.
Oo.
Pangabak.
<laughs> Pagbahay ka na.
Ay, kaya
Kaya pa nga baka mabukas ka niyan.
Oh, tatagbawa ko sila rin. Kaya tanong.
That straight hours ka kasi.
Eh, wala.
Hindi naman kami pwedeng limang
Nung sakali man.
Wala talagang makuha.
magsabay-sabay mag-live eh.
Walang makuha kay Papa Will.
Yeah. Ay, nasama pala ako.
OOT yan.
Eh, wala na akong sapaw, no?
Hmm, kakalagay lang.
Straight hours siya dyan eh.
Offset.
Ayusin ko nga to, naguguluhan ako dyan.
Bala, okay, oh, straight hours siya rin ganyan.
Kanina, nakuha ko.
Yun, nagkabahay.
Ang kabayanan nila rin kaya tang Pilipino tayo panaya kaya pag na dapat alas 6 kami eh.
Totoo kaya yung sinasabi ni Stone Bank?
Yung
Kunin ko na nga.
Eh, nabigyan pa.
eh, bigyan alas 10 na naman kami sabi nila.
Hello, Sir Raul. Dayo, tulong kabila. Yes, sir. Dumayo po ako.
Ay, tres na lang. Ba't di ka mag-draw? Tres na lang pala.
Gandang gabi, Mary Jane.
Ay!
Ayun, no?
Ba't nag na ako kanina?
Yes,
Yes.
Itang tindahan ko
Kay, kanina panalo na
Inday.
mga yan, dito.
ako eh.
Ay, sarap na ang pagka-draw mo, Inday.
Ano ba?
Sige nga.
Itong flat. Ah, pang Ducati.
Tre-
Ito pa Ducati na
Tres!
Tama ba yon?
naman ni Bes.
Wow, kaya gila kaya kita mga orata.
Oo, tres.
Tama.
Sabi ko ikit ito,
Tre-
Tama ako?
standard.
yes, tres din.
Wala. Flat eh.
Grabe naman. Yung nasa taas pala niya buo.
Oh, flat light ang pwede matuklit man yan.
Oo.
Mga flat lang yan.
Rest
Oo.
So, ano lang,
ba?
Sapaw pa yung alas ko.
ati ka puwarin nga. Karon two finger ya mo.
Pag rest box stay, no?
Hindi la, standard na
O hindi
Hindi,
reta.
naman dito.
Malapad
Hindi, 50
Ah,
na reta.
lang.
50 lang.
50.
50.
Yan naman two finger data.
70.
Ayaw ko pa.
Magpa-cute ya mo i kanyang kiya ko.
Yung kultura na kaya ba?
Okay.
Ha?
Yan mo.
San Agustin?
Malapit eh. Hindi, yan.
Babawi ako guys, sorry ah.
Kaya sa likod, sa parte.
Wala ka nang kabawi, boy.
San Parte?
Hindi na may gawa yung second.
Kanina ganda ng bara ako eh.
Ha?
Hindi na may gawa yung second.
Umutot ka kasi eh.
Kaya nga, kung di ka umutot,
Nakamalas yung pag-utot mo.
Blue.
panalo ka.
Alam mo
Ano libo?
True.
kasi Inday, swerte yung utot ko.
Pati kaya yan, pang kapawin.
Kaya pala na 5'10 ka.
Layo to kayo.
Dito lang hindi swerte eh.
Pwedeng ganyan oh.
Ha?
Frankie.
Nanita, nanita kay buldi na ng pusa.
Dito lang hindi swerte.
Hmm, buldit naman.
Kaya nga, meron siya nakaganon.
Napuri ko ini. Ken talaga gusto niya, tapos sabihan da mag
Hmm.
Nang iba?
kaya.
Powder coat.
Napalagbahay na ako, no?
Wala.
Kibalo ka ako.
Uy, shoutout sa mga 6,000 viewers.
Roma, focus lang Papa Will.
2, 4, ano 6,000?
Sherilyn, hello po, Ma'am Cherry.
Galing kayo nga Max.
Hindi mo tignan.
Ah,
I'm back. Yes
Eh,
kayabang na.
po.
po ining kaya.
Yan, oh.
Ah,
Ginagana,
Ganado.
Hmm, po ining Aerox.
ginaganahan ako.
Like, ay.
Queen.
Ah, pa- powder coat mo na eh.
Ano ba yan?
Yes, Nilo.
Ay, kibalo na ka rin eh.
Sabi ko, nauutot na naman eh.
Wow.
Yang Aerox ng papawder ko.
<laughs> Bumabelo eh. Kaloka naman to si Papa Will.
Nancy mga P, yes, Robbie.
Kaya masanting
Yes.
Hmm.
kulay niyan.
Pawang kaya, no?
Kung white.
Pink.
Wow. Buti sinabi mo ah.
Ano yung pink uh,
Violet.
Hmm.
Utot ng utot si Papa Will.
glossy, light pink.
Pwede yun.
Ano bang...
Nel, Papa Will miss you, yes.
Ay, ta.
Pababaya datang kate.
yes.
Na?
Yes, utot lang ng utot.
Pababaya datang.
Uy, sunog.
Oh,
Oh, pwede
Nasma
sunog.
mag-blue.
yung ganada Papa Will,
Ay, pwede mag-blue.
White blue.
yes, rinig ba?
Na?
White, blue, black. Yung lalawa.
Anta mo.
Okay.
Shade of blue.
Ay?
Draw mo na.
Ano rin?
Pero pag Marcos na pala kaya rin ako
Sino?
Kaya ba?
<laughs> Third.
Naka-duty si Bombay.
Peace na ni Bombay. Oo nga eh.
Napreskuhan din yung tenga ko.
90. 90 ba? Oo, oh, nagbayad na po ako 90. Hindi na po ako pwede makulong.
Hmm, ayan.
Ano yan, Queen?
Yun. Ano ba ito? Ba't tayo nag-zoom out?
Wait lang, ganda ng bra ko, hindi ko mapinta.
Ano ba to?
Sobrang ganda.
Dumidikit pala to, no?
No.
Oo. Hindi mo gamat, no?
Hindi pwede to kay Ninang. Tatago niya yung bara niya.
Yes, malinaw na.
Oh, bunot na. Liga Gaspi, Papa Will, hello. Oh, hello po. Sisya na po dun, dun, dun sa mga hindi ko na ano ah.
Ay.
Hindi ko natiti eh.
Yung pusa mo, Bombay.
Oh. Ocho.
Na? Ocho. Hindi ko kukunin yan.
Ayan mo, ubusin natin per Sinday.
Hindi, pera to ni Bombay.
Nagbahay agad.
Walang iba. Ganda ng cards ko.
Uy, sayang ocho ko.
Tsaka yung queen mo.
Yeah.
Oh my gulay.
Maganda ang cards
Yan.
Hanggang dito lang Papa Will mga
Hmm. King.
Kawawa talaga, uy. Ay, kamuha na.
Uy, galit!
<laughs> Wala bang tumalsik? <laughs> Grabe naman yan. May pinaglalaban.
Hindi na ako, tatlo alas.
Mataas ka pa. Mataas pa ako eh.
Hindi, gusto ko lumalaban eh.
Wala si Curbs. Hindi naglalaro.
Sasama ba ako? Oh, sige, wag na.
Ikaw.
Dapat pala sumama ako, hindi ko naman pera to eh.
Lola.
Mataas ka pa?
20 lang.
<laughs> Type ka siguro ni ano, ni Stonebox.
Yan,
Stone nandiyan ka ba ba?
Brake lever.
Brake lever.
Nandyan yan, di yan agad natutulog.
Caliper, caliper kasi na itong sisipit yung mga
Lumabas ka, Stonebox!
Ah.
disc.
Dahil malit ko pinandin kay brake pad.
Stonebox, hello, hi.
Labas!
Si Inday, permis na permis sa akin eh.
Dalang may libo.
Oh, 1.8.
Permis, zero ka.
Ini pa may alarm niya, uli niya ka 20,000 eh. Itang belt naman.
Alalalala.
In order ko, 1.9.
Ay, dala.
Muntik na.
Wala sa kanya na ako
<laughs> Bye, agad ka mo ya. Isa lang.
Nagala nag-alarm eh.
Mm.
Tagal na ako naggastos kino. Bilog na rin 15 na kayo, 20.
Yan, boy.
Pa 20 na ako gina.
Mukhang sasama na naman ako ah. <laughs> Walang ganyan. Mukhang sasama na naman ako ah.
Pero di ta niya mo.
Sige.
Painawa na ako.
Ba, gina sa loob mo.
Wag lang, boy. May ano, may nakita eh.
Ah, kaya
ah!
Ah.
pala. May katwiran.
Ay, katwiran.
Na?
Ano ang gastos?
Oo.
Ito nga yung matik na.
Oh, bigyan kita.
Ito na.
Ay, mag-GG na ako pag wala pa to.
Dan eh, kaya ni na i potato, ayun na.
How pa? Hmm.
Sweet sweet
Ah, sweet potato.
G ka na.
Ay!
potato, dana kabayo-bayo nitang
Troya!
Oh, G ka na.
Yung alas dalawa.
itang Aerox na pwelta na siya.
Oh, sama na ako.
Datang kaya pa SP.
Yes, mo.
SP
Oh,
19, 19.
Ngayon nga kaya, pinaripil ko.
mababa siya. <laughs> hindi, hindi ako sasama. <laughs> hindi, sasama ako.
Na-repeat niya kanina eh.
Oo. Kulay lang black din eh.
Hindi na.
Hindi, sasama ako. Di ba sinabi ko?
Swipe na kaya, itong meto.
Ano yung sticker
Ilan ka?
Talo ako, 23.
Yamaha ginano yun eh.
19 lang, tatlo lang.
Yung order yun.
Oo.
30.
Ah.
Yaman.
Hindi, hindi tatlo. 23, edi apat.
Yan yung singil na
40. Sa'yo,
40 plus laban,
na ako,
8.
70.
3,000.
Ay!
Karili mong clearings.
70. 80, 90.
Yung clearance na pula eh.
Sa'yo, its eh.
Same lang pa rin.
90 plus 6, 90 plus
Yan, Denny. Ah, black la pa rin.
Blue, matte blue.
Hmm.
Hmm.
50, 1 point si stomach.
Naglabas.
Pag nakuha ko yung 4 8.
Eh, samantala pa kasanting na kulay rin yung standard na.
Ibigay ko yung contact niya.
Lasing nata si Papa Will.
Di ba minsan kaya standard din malago kulay.
Hindi naman po ako umiinom.
Kita ka special edition na.
Nag, ano lang.
Hmm.
Nagkakape.
Bebado ako sa rin. Na, ay, na, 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 ah,
Hindi ba Ma'am Francel?
Yung saldo.
Oo, oh, tatawa si Ma'am
tiyempo ko lang. Kasi
Sakto na magawa.
Francel, oh.
minta ko rin, at yung makanyan, ang kwenta metong, adwa lang irok sa BT ka rin eh.
Wait lang, ah.
Maka-reserve na lang.
Hmm.
Hindi ko po sana nag-down na yan.
Tapon, boy.
Nag-down na 50 milata.
Wait lang.
Kwento mo.
Pag, buli,
Kaya today.
Oh.
pa-priority do kasi rin magkaya eh.
Oh, mag-down maragul.
Ali, dahil mag in- installment.
Hmm, bastusin.
Ay, so mo, installment.
Yes, hindi pa si Curbs.
Dito rin priority do.
Hmm.
Eh, dana, eh di sinabit kitang kayo. Eh, dana.
Walang mga bahay.
Kaya kaya ata, ano, maka-reserve.
Swerte sila. Hmm.
Ganda ba bili?
Punta mo, ikuha agad.
Kahit walang
Na?
Ikuha agad.
kwadro, hintayin mo lang.
Tang Padulas ko.
Nagpadulas na ka mo.
Tametong. Ano yung sakto, datang
Hmm.
Ay, pusikat.
la rin. Di ba din dua.
Uy, may king pa!
Naglalas.
Ado makanini.
Natapon yung king.
Hmm.
Tapos sampung
Kasi kita.
Yo, yan.
adwang SP.
Ayaw niya.
Special.
Adwang SP, sampung adwang makanya.
Kahit anong kwadro na daw Palaro.
Kuya, kunin ko na sir, hindi po nakalista sa amin. Kakababa na pa truck eh. Di sa pa yung truck ako pa
Hmm.
Ah, sino po nagpalaro?
eh.
Sakto may pala nga, chimpon eh.
Kahit anong kwadro.
Tapos, kailan magano to ako?
Hmm,
Actually,
Oh, tanungin ko kung sino
nabigyan pa.
isa, isa na lang yung available dyan, ano.
nagpalaro.
Si Stone.
Pero pang ano ka pa, pang anim ka pa, ano na ako.
Si Stone...
Si Stone po, si Stone.
Hindi ako, hindi naman nila alam kasi
Si Pusong Bato.
Papa Will.
naghihintay pa yan ako. Dinanda na mo kaya, dinanda na para gasgas ako.
Sa pa pala.
Oo.
Hmm.
Mabisa nito sigurado.
Kung kapila may balik,
Magdodraw ka na?
Siyempre.
balikan niya kaya ako Thursday ako. Nung ngayon pa makaregister ako.
Kinuha na naman niya.
Eh, ngayon pa maka...
Baka bala maka...
Kahit kaya system yun ako.
Kung sino daw una mga kwadro. Si-
Hindi na pa maka-enroll
May
Sino ba
eh.
inventory.
Oo.
nagpalaro nun?
May inventory.
Kasi kabababada pa eh.
Um, Francia.
O balikan kiyan Thursday ako.
Ah, nandiyan si Francia Bell.
O sige ano.
Pasensya na, Francia.
Ida para seli ko na gatang gulo. Paano ko na
Kinuha ko yung cards eh.
Yan.
makalipas ka rin? O paano maka-display na.
Sama na.
Ano bara mo?
3, 6, 7, 8.
Sige, time mo bukas sasama ko.
Oh, sige. <laughs> 40 lang.
Taas ko.